Tapos na kayo. Tapos na.
Reinhard!
Reinhard! Kaya mo yung pangatlo lang, anak.
Ano pagbaga?
May pang-apat.
Amin
Pang-apat, pang-apat, pang-apat.
Akin na ang lahat.
Sa mas mababa sa
O, tingnan na, nakalimutan mo na rin. Parang yung pagmamahal mo sa kanila, nakalimutan mo na. O, panglima, panglima.
Ay, ako pa, sir.
Daniela.
Alamin ang
At pang-anim? Tama na.
Sir! Vanessa! Oy, Vanessa!
Isalin ang mga iba pang may kinalaman sa
Okay, so ito ang mga sumusunod na hakbang para maging epektibo ang iyong agenda. Una, kailangan mong gawin ang iyong agenda o yung plano ng iyong agenda 3 araw ng maaga bago ang agenda. Kasi kung kailangan, kasi ito ang mga araw na kailangan yung paghandaan ang iyong agenda na iharap sa mga kalahok. Pangalawa, magsisimula sa mga simpleng detalye. Tulad ng outline, tulad ng sabi ko kanina, nagsisimula kayo sa mga simpleng detalye, di ba? Simpleng detalye din yan. Parehas lang sila ng agenda kasi sinusulat mo muna yung mga detalye na dapat mo na simple na tatalakayin mo sa agenda. Tapos saka mo na lang papahabain yun pag tapos na, pag naintindihan mo na yung simpleng detalye na yun. Pangatlo, idagdag ang layunin. So, kailangan natin ng layunin, di ba? Layunin para ano yung layunin ng agenda mo? Paano mo ito mawawakasan ng maayos? Yun ang layunin.